Hello mga guys, good afternoon. Magandang hapon sa inyo mga guys. Ako'y nagbabalik sa aking YouTube channel, sealcitatvlove. Ako po ay may share sa inyo mga guys. Ang bawang ay nagbibigay swerte sa loob ng pamamahay. Ito ay nag-aalis ng mga negatibong enerhiya sa loob ng pamamahay. Nababahuan kasi ang mga elementong hindi natin nakikita. Nababahuan dito sa amoy ng bawang. At saka ito ay maggawa kayo ng bawang guys. Kumuha kayo ng isang botel ng bawang, ilagay nyo po sa unan. Bago nyo po ilagay sa unan ninyo mga guys, dasalan nyo po muna, tanggalan nyo ng balat mga guys ang bawang na ito. At pagkatapos nyo po magdasal, gawin nyo po ito mga guys, Biyernes or Martes, 6:30 hanggang 8:30. Ang paggawa ng pampaswerteng bawang. Ay subukan nyo po mga guys, ito ay nag-aalis ng mga negatibong enerhiya sa loob ng ating katawan. Mamamalayan nyo mga guys, magugulat kayo. Magsunod-sunod ang swerte, ang pasok ng swerte sa inyong buhay mga guys. At pagkaraan ng 7 araw mga guys, pwede nyo na po itong itapon o itapon nyo po ang bawang na ito sa ano, kung gusto nyo po, itanim nyo sa lupa. At magawa uli kayo mga guys ng ano, bawang. Sulatan nyo po ng amount kung gusto nyo ng amount, kung magkano amount. Halimbawa, 5,000. Ito, sulatan nyo po. 5,000. Tapos, hihiling kayo mga guys. Pagka kayo ay haharap sa silangan, mga 6:30 ng umaga, Biyernes o kaya Martes. 6:30 ng umaga o kaya alas 7 o kaya alas 8 ang paggawa ng mga pampaswerte. Ito ay pagkatapos nyo pong gawin mga guys, ilagay nyo po sa ilalim ng inyong unan. Kung may zipper ang inyong punda ng unan, lagay nyo po doon. Yung kayo lang ang gagamit ng inyong unan. Bawal ipagamit sa iba ang inyong unan na may kasamang bawang. At kayo lang talaga dapat ang gagamit ng unan na may bawang. At wag nyo po itong ipapaalam kahit kanino dahil mawawala ito ng bisa kung sasabihin nyo kung kani-kanino. O, halimbawa, uy, ako'y may bawang sa aking ilalim ng unan. Pampaswerte daw ito. Wag nyong sasabihin. Sikreto lamang po ang paggawa nito mga guys.
Kayo lang po ang nakakaalam. Ito ay nag-aalis ng mga negatibong enerhiya sa ating loob ng katawan. Magugulat kayo noon ay kayo ay nahirapan magkakapera kayo, nahirapan kayo kung iniisip nyo kung saan kayo kukuha ng perang, iniisip nyo kung saan kayo kukuha ng perang ibibili ng pagkain. Magugulat kayo mga guys, subukan nyo lang. Magsunod-sunod ang swerteng darating sa inyo mga guys. Dahil nawawala na ang mga negatibong enerhiya sa loob ninyong katawan at saka mawawala na rin ang pag-away-away ninyong buong pamilya. Maglagay rin po kayo mga guys sa mga bawat sulok ng inyong mga bahay mga guys. Dahil ito'y nag-aalis ng mga masasamang elemento, ang bawang na ito. Dasalan niyo po ang bawang na ito bago niyo po ilalagay sa ilalim ng bago niyo po ilagay sa mga sulok-sulok ng ano. Magugulat kayo mga guys, ito ay nagbibigay ng swerte. Yun lamang po mga guys ang aking maisishare sa inyo. Sana'y magustuhan niyo po ang aking video kong ito. Kung hindi niyo magustuhan, skip niyo lang po ang video kong ito. Maghanap na lang kayo ng iba pang video. Maraming salamat and God bless us all.